So, ayan, good evening po sa ating lahat dyan, sa aking mga subscribers, followers, sa aking FB page, sa aking viewers, ayan. So, good evening, ayan. <laughs> So, <laughs> bali, August 29 na tayo ngayon. Time check natin is 11:03 PM na. So, nakapagsara ako ng tindahan before ng 10 PM, kaya lang galing nga ako kay Mudra. Pagkasara kasi ng tindahan ko, pumupunta ako kay Mudra dahil may nagbo-blower ako doon. <laughs> Ayan. So, yung blower na para sa buong katawan, hindi yung blower para sa buhok ha. <laughs> Kasi yun yung blower na yun na nakakapagpagaling siya ng maraming sakit. So, dahil nga first day of school na today, so kanina pala, ayan, so kumusta naman ang benta natin ng mga kasari ko dyan? <laughs> Alam ko maraming mga bumenta, kahit naman mga hindi talaga hindi pasukan sa school. Marami pa rin sa aking mga kasari na talagang bumibenta pa rin ng bongga. So dito naman sa akin, kung ano na nga ba sitwasyon ko ngayon na first day of class <laughs> ng mga bata, diba? So ganun pa rin, walang pinagbago. Kasi sobrang tumal talaga. Ayun nga yung naikwento ko dati sa inyo na start nga nung nagawa yung bubong ko or nung ginagawa pa lang siya, talagang napansin ko na na marami nang nabawas sa aking mga customer. So sa akin ay okay lang naman. Sabi ko nga ay hindi naman mapipilit ang mga customer na bumili sa'yo. Kasi lahat naman tayo ay may karapatan tayong ayan, lilipad-lipad yung aking harang sa harapan kasi nga naka-close na nga tayo ng tindahan. Ang lakas ng hangin. Lakas ng hangin sa labas. So, sabi ko nga, hindi natin mapipilit ang mga customer natin na kung saan bibili. Kasi lahat naman tayo, sa isang negosyo naman, hindi mo masasabi na magkakaroon ka talaga ng loyal na customer. Kasi Wala tayong masasabi ng mga loyal na customer dahil nga, siyempre, yung mga customer natin, hindi lang naman yung dahil mura o mahal sa isang tindahan, kaya sila bumibili, di ba? So, may mga customer talaga na ang habol lang dun sa tindahan na binibilhan ay para makautang. Pag hindi mo na napapautang, kumbaga hindi na sa'yo bibili. Diba? Tapos na ang kailangan sa'yo. Kasi dati kasi, maikwento ko lang dahil nga dati may kapitbahay ako dito. Kahit yung mga anak niya nakakautang dito sa akin. So, simula nga nung talagang naghigpit na talaga ako sa aking tindahan na talagang bawal na yung utang, hindi na sila talaga nakakautang dahil nga nangyayari madalas sa pangako ay hindi natutupad. Kaya talagang hindi ko na talaga pinautang. So, ang nangyari, syempre, lilipat sila ng tindahan. Hindi na sila bibili sa'yo kasi wala ka ng pakinabang para sa kanila, di ba? Kaya yan ang mangyayari ngayon. <laughs> May mga tumer tayo ng mga ganyan. Sari-saring mga ugali. So, meron naman talaga ako na isang customer dito na kapitbahay ko na hindi naman as in super kapitbahay talaga. So, meron kaming pagitan, mga ilang bahay ang pagitan bago siya. Nagbo-board lang naman sila, pamilya. So, yung babae, araw-araw talaga dito bumibili. Pero, hindi ko naman masasabi na hindi siya bumibili sa ibang tindahan. Kasi nakikita ko rin naman siya minsan na bumili sa ibang tindahan. So, kaya nga sabi ko, wala tayong masasabi na o maituturing na loyal na customer sa isang negosyo. Kasi kahit tayo naman, di ba, pag namimili tayo sa palengke or sa mga grocery, marami rin tayong napupuntahan na grocery store. Hindi tayo permanente sa isang grocery store lang. Lalo na sana sobrang hirap ng buhay, di ba? Nagmamahal lahat. <laughs> Tayo na lang ang walang nagmamahal, di ba? Nakakaloka. <laughs> So, sa sobrang mahal ng mga bilihin, talagang syempre ang mga tao kung saan mura, doon talaga bibili. Kasama na tayo doon. Syempre, kahit naman sa pamamalengke natin, di ba, hahanap pa rin tayo kung saan tayo makakamura. Kasi ang hirap talaga mag-budget sa totoo lang. So, nagmamahal yung bigas, Number one na talaga ang laki ng tinaas talaga ng presyo ng bigas. Kaya super nakakaloka, super nakaka-stress. Nakakatakot lang talaga na baka dumating yung time na talagang lahat tayo or maraming mga Pilipino, na kapwa natin Pilipino na baka hindi na kumain. Baka dumating yung isang araw talaga na totally na hindi na sila kumain dahil nga sa mahal lahat ng bilihin. Yun na nga lang bigas ang inaasahan natin na bubuhay sa atin sa araw-araw. Kasi kung marami kang bigas, kung may bigas ka sa iyong bahay, diba? Kahit ano na lang ulam mo, kahit mag-ulam ka na lang ng bagoong, diba? Pero dahil nga sa mahal ng bigas, ang laki ng tinaas ng bigas. Dati yung binibili kong RBH na bigas worth of 25 kilos, worth of 920, pinakamataas na yung pag tumataas siya, pinakamataas na yung 980. So nitong huli na nga yung pagbili ko ng bigas na same rice pa rin siya, yun nga yung RBH. So nasa 1,280. O diba, ang laki ng tinaas niya. From 980 naging 1,280. O 300 ang tinaas niya. Diba? Nakakaloka. Biruin mo yung 300 na yon, makakabili ka na ng pang-ulam mo. Diba? May pang-ulam ka na, may panghimagas ka pa sa 300 na yun. <laughs> Makakabili ka pa ng saging. Ang laki ng tinaas, nakakaloka. Talagang super nagulat ako nung talagang nagtaas na nagulat ako na nagpabili ako nun sa anak ko. Hindi ako makapaniwala dun sa presyo. Dahil nga, 'di ba, medyo natagalan din ako na halos hindi na namimili. Lalo simula nung natapos yung bubong ko. So, bali, 3 beses na lang ako nakakapamili ng medyo maramihan. Pero hindi pa talaga yun ang marami para sa akin. Kasi, lalo simula nung nag-start yung aking tindahan, ang dami ko palagi mga pinamimili. Nung bago-bago yung aking tindahan, talagang super lakas ng aking tindahan. So, medyo nabawasan lang nabawasan, medyo humina ng humina. Dahil nga, yung mga customer ko, yung mga suki ko na mga gwardiya, tsaka yung mga pamilya na iba rito, eh, nagsilipat na sila. Kaya, ayun, nabawasan na rin ang ating mga customer. So, tapos dumagdag pa na meron pa tayong kakumpetensya. So, sa isang negosyo naman, hindi naman natin lahat naman may kakumpetensya.
Hindi lang naman sari-sari store ang may kakumpetensya. Lahat. Kasi syempre lahat naman tayo gusto natin kumita. Kung saan tayo kikita, doon tayo. Diba? So, dumarami na yung mga sari-sari store dito sa amin. <laughs> Nakapagitna na ako sa lugar na ito kasi meron doon sa kanto, tapos meron din doon sa kabilang kanto. Yung dating tindahan doon sa kanto na kabila, eh nagbukas ulit. Nagsara na kasi yun eh. Nagbukas ulit. <laughs> Kailan ko lang napansin. Ba, sabi ko, nagbukas na pala ulit. Kaya pala, yung mga banda doon din, halos hindi na rin sila rito bumibili. So, ilang katao na lang ang bumibili dito sa akin na banda doon. Tsaka, kumbaga, nakapagitna ako ng mga tindahan. Kaya, lalo tayong naging matumal. So, kaya, laban lang talaga. Unang araw ng pasukan sa school, walang pagbabago. Matumal pa rin tayo. Kaya, pero ganun pa man, syempre, kailangan pa rin natin magpasalamat, di ba? Pasalamat kay Lord dahil nga kahit papaano meron pa rin tayong dumarating na biyaya na benta. Hindi tayo nasisero sa isang araw, di ba? So, malaking bagay na yon compare mo sa mga iba natin na kilala na mga pamilya na halos wala nang makain. So, utang lang ng utang. So, maraming salamat pa rin. Thanks God pa rin. Dahil nga, hindi pa rin tayo nakakautang kahit papano. Nakakaraos pa rin tayo. Nairaraos ko pa rin yung pag-aaral ng aking mga anak. Kaya super talagang nagpapasalamat ako ng bonggang-bongga kay Lord. <laughs> Ayan, kaya alam nyo guys, pag talagang bukal sa loob mo yung pagdarasal sa Kanya, yung paghiling mo, yung pagpapasalamat mo sa Kanya, talagang parang gripo yung luha na tumutulo sa iyong mata kusa, diba? Talagang sobrang, sabi ko minsan nagtataka ako sa sarili ko. Sabi ko, ang tumal-tumal ng tindahan, pero nagtataka ako na iraraos ko pa rin naman. Kaya blessing pa rin. Sabi ko nga, basta wala tayong nilalamang kapwa natin tao, lumaban tayo ng patas sa kapwa, wala naman imposible, alam niya ng Panginoon lahat. Nakikita niya lahat yan. Kaya lahat ng sakripisyo, lahat ng pagtitiis, nakikita niya yan. Hindi ka niya pababayaan, di ba? Kaya Hanggat maaari din, iwasan natin yung magkaroon tayo ng inggit sa kapwa. Bagkus na mainggit ka sa kapwa mo na nakikita mo na umuunlad sa buhay, eh dapat maging motivation mo or maging inspirasyon mo para naman pagdating ng araw, mas higit doon sa buhay ng kapwa mo na nakikita mo umuunlad yung mararating mo, diba? Basta kailangan mo lang talaga ng sipag at tiyaga. Siyempre, palagi magdasal kay Lord, diba? Yung paghiling natin, hindi man yan na ibibigay agad-agad. May panahon yan para may tamang panahon na ibibigay at ibibigay niya sa'yo. Basta wag lang tayo makalimot. Kahit maliit man o malaki yung blessing na dumarating sa atin, dapat pa rin natin ipagpasalamat. Kaya kahit na piso lang ang benta natin <laughs> sakali sa tindahan natin, magpasalamat pa rin tayo dahil nagkaroon tayo ng piso, diba? <laughs> Ayan guys, so hindi ko na pahabain pa ang aking vlog for tonight dahil inaantok na tayo na. So nag-vlog lang ako ngayon dahil nga ayun na nga, sabi ko unang araw pa lang ngayon, no. Sabi ko parang unang araw ng pasukan pero parang hindi ko naramdaman dahil nga sa sobrang tumal pa rin. Ayan, so hanggang dito na lang ating vlog for today. Maraming salamat muli sa walang sawang sumusuporta.
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my FB page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.